Can you imagine when the streets one?
Wow!
Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman.
Videohin mo sila.
Go, bomba!
Okay na. Dito sa kabila.
Okay na ba?
Ayan guys. Kaya natin punta daw ng bundok.
Ala!
Dito daw ay tanaw ang dagat.
Ala! Naloko na.
Ang lugar ko. Oo. Nasaan ang pinakantanaw daw ng dagat? Ito yung pinakabundok daw.
Doon pa sa una-una.
Mataas pa rin doon.
Mataas-taas ng kaunti.
Yun guys, oh. Ito na, natin na dito sa bundok. Bundok Peninsula. <laughs> Hindi. Ito daw yung sinasabi ng bundok. Mataas ang, ayan oh. Ano mo yung ano? Baka takot ang bangin.
Ang layo dulo.
Saan pa?
Ayun, oh, taas-taas.
Ayun, sabi, malayo ito dito. Ah, madami dito nagra-rides pag dun sa mataas-taas yan.
Yan, mataas yan?
Kaya yan.
Kaya yan ng motor.
Big bike yan.
<laughs> Ang init ah. Nasa yung dalawa? Iyan, ano yan oh.
Doon lang sa ibabaw, kita pa yung dagat.
Sa ibabaw. Diyan lang.
Pero mahaba pa po itong kalsadang ito.
Mama pa yan.
Oo. Alayo.
Malayo. Malayo. <laughs> Bundok. Yan ang bangin, oh. <laughs> Guys, oh. Grabe, mahulog din, oh. Wow, dire-diretso ka sa baba pag nahulog ka.
Hmm? Ano, halal?
Binaba ko nga
<laughs> Pagod. <laughs> Oo.
sa umaga, magandang, magandang ganito.
Oo.
Pag umaga, exercise.
Oh. Hi guys, sabi mo. Oh. Yan, yan.
Pataas pa yun.
Oo. Guys, hanggang doon pa oh. Aahon kami. Ayan.
Ano yan? Mainit.
Hiking. Oo, takbuhan sila mga bata oh. Oo. Mm.
Hindi. Nasa kay Miss Sope.
Hello guys, ayan po ang pinakantaas ito. Meron pa daw dun sa dulo, mataas pa. Ayan, kita natin ang dagat. Ayan guys. Hindi tayo sa bulod. Bulod, ayan ang motor, bulod. Marami daw ditong naahon. Ayan. Andito tayo sa bundok ng Magsino. So, itong daan na daw ito, uh, itong daan na to ay patungo daw sa Quezon Quezon, yung Villa Belen, yung parang isang isla din. Ayan. So, lakas ng motor dahil mag New Year na. Ayan, ginaganyan nila yan guys. Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat. So, huwag niyo po akong kalimutan subscribe guys. Ayan, tayo tutungo uli doon guys. Tutungo tayo doon. Ano na? Punta ka pa doon. Atras ka, atras. Yan. Atras, atras. Umada pa ka. Tigil mo muna. So yan guys. Ayun sila oh, nangunguha ng kalamansi. Oh. So doon pa daw yung paahon guys. Paahon pa yan. Pataas pa. Siguro dito na lang kami. Hanggang dito na lang kami guys. Oo. Oh, ayan, nakuha sila ng kalamansi oh.
Pamawag.
Oh. <laughs> Hindi ko sa bundok.
Oh, ba't na oh, may ibon oh. Ayan oh.
Galit, wala lalagyan na ito.
Oh.
Yan guys, oh.
Ayan oh, ayan si Bubuyog nangunguha oh.
Yan guys, oh. Yan pa ako. Yan, oy.
Hoy, bawal yan. Hindi ba, kayo na ba yan?
Pwede nga dito, dito mo.
Pwede mo manguha. Puro kalamansi.
May mangga dyan.
Oh guys, ayan, paahon pa yun. Siguro hanggang dito na lang kami.
Yung sobrang hinog.
Ayan guys. Oh. Hmm.
Hawakan mo naman.
Wag na takbo. Pabalik na kami guys. Takot na uli ako. Stop.
Can you imagine when the streets is home? Wow. Turn our golden faces into the sun. Pressing our leaders, we're getting in tune. The music's played by the, the modern
Go.
Can you imagine when the streets is home? Wow. Turn our golden faces into the sun. Pressing our leaders, we're getting in tune. The music's played by the, the modern.